Alam mo ba, merong isang lalaking anim na beses nang namatay pero himalang anim na beses din siyang nabuhay. Siya si Ismail Azizi ng taga-Tanzania. Ang unang nangyari sa kanya ay naaksidente siya sa trabaho at idiniklarang siya ay patay na. Dinala ang kanyang bangkay sa morgue at inihahanda na ang kanyang libing. Pero ikinagulat ng lahat nang siya ay nagising mismo sa kanyang kabaong, naglakad siya palabas ng morgue na parang wala lang. Sa pangalawang beses, nagkaroon siya ng malubhang sakit ng dahil sa malaria. At si Ismail ay idineklarang patay na ulit. Si Ismail ay nakaratay na sa kanyang kabaong, pero biglang namulat ang kanyang mata at bumangon sa kanyang mismong libing. Sa pangatlong pagkakataon naman, si Ismail ay naaksidente sa sasakyan. Isang matinding aksidente sa sasakyan para siya ay makomatose. Nang dahil dito, idineklar ng doktor na siya ay patay na. Pero gaya ng dati, nagising na naman siya mismo sa morgue. May sapusa to. Sa pang-apat na beses, kinagat naman siya ng ahas. As in makamandag na ahas. Ahas ka ba? Idineklar na siyang patay at dinala siya sa morgue ng tatlong araw. Pero nagising na naman siya habang inihahanda ang kanyang libing. Sa limang pagkakataon naman, si Ismail ay nahulog sa hukay. Si Ismail ay nahulog sa isang hukay ng palikuran at idineklar na naman siyang patay. At hulaan mo kung anong nangyari. Nabuhay na naman siya. At marami nang nagugulat sa kanya dahil sa pagbabalik niya mula sa kamatayan. Maraming tao na ang nagtataka at natatakot kay Ismail dahil ilang beses na siyang namamatay pero palagi pa rin siyang nabubuhay. Dahil sa matinding takot ng mga taga-nayon, ang ginawa nila ay sinunog ang bahay ni Ismail habang siya ay nasa loob ng bahay. Dito na nga iniisip ng mga taga-nayon na dito na matatapos ang buhay ni Ismail. Nakita naman nila na patay na talaga si Ismail, pero nabuhay na naman siya sa morgue kahit may paso at peklat siya sa katawan. Si Ismail ay naging legend sa kanilang lugar, pero sa hindi magandang paraan. Maraming taga-nayon ang natatakot sa kanya at naniniwalang siya ay isang multo o mangkukulam o nilalang na hindi kayang lamunin ng kamatayan. Si Ismail ay namumuhay mag-isa at itinakwil ng mga kapitbahay at hindi rin tinatanggap sa trabaho. At wala rin gustong manirahan malapit sa kanya. Sa isang panayam sa isang documentary, ito ang nakakaantig na sinabi ni Ismail. Mabuhay ka ng mabuti kahit may mga problema. Unahin mo ang Diyos at huwag manakit ng kapwa dahil ang mga pangyayari ay hindi natin kontrolado. Napakaswerte ni Ismail dahil binigyan siya ng anim na beses na pagkakataon para mabuhay. Pero itinakwil siya ng mga tao ng dahil dito.